Naglalagay ng solignum dito po sa kahoy para hindi po anayin yung kahoy.
Sulignum. Pangalan.
Wala na po dito yung mga kahoy, natanggal na po nila lahat. Kalas na. Maganda nga palang tingnan kapag kuha na ng palitada, tapos na. Malinis pong tingnan mga kadilag. At sahod time! At Tito, ito po sa iyo. Si Tito po yung nag-extra.
Nakadali.
<laughs> Salamat, Tito.
Walang huli, walang huli sa lambatan. Eh.
<laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po ako sa taas po ng bahay namin. Bali ngayon po ay si Tito yung naglalagay ng solignum dito po sa kahoy.
Sulignum. Pangalan.
Pinapahida na po yung mga kahoy. Para sa anay Tito yan, honey.
Oo.
Para hindi po anayin yung kahoy. Inuunahan na. At yun naman pong iba pang nagtatrabaho ay tinatapos na po yung palitada dito sa may kabila. Ah. Dito sa may firewall. Bali sa labas po muna ang inuuna nilang palitadahan. Lahat po ilalagyan ni Tito itong buong ito. Bali, sabi po ni Papa ay lagyan na daw po ng ganayan para sigurado at para hindi anayin. Dahil dito po sa amin ay may mga anay din. Ay hindi naman po pwede na baka lang gawin dito sa pang-frame o trusses po ng aming bubong. Dahil kami naman po ay malapit sa tabing dagat. Kaya kahoy po talaga ang advisable. At yan. Sinisigurado po ni Titong may pintura lahat. Nakasalamin si Tito tsaka nakaano ah. Ano po? Mm-hmm. Ayan po yung nilalagay ni Tito. Tapos ay hinaluan lang po ng diesel. Solignum. Colorless. Ito ko po ay bababa na. Dahil yung ganyan daw po ay medyo masamang maamoy. Kaya si Tito po ay cover na cover din. Umulan po kahapon eh, oh, dito eh bumaha. Pero yan naman po ay matatanggal din dahil may mga butas naman po. Pag winalis ay maaalis din.
Ako po ay pababa na. Ngayon po ay Sabado, kaya sahod day din po nila mamaya. Naririto na po ako sa baba. Badeli ka! <laughs> Nahihiya, yan pala yung mahihiya. Ay, nanay. <laughs> Ayan po yung artista, hindi lang kuwan. Hindi lang masyadong naglalalabas. <laughs> Medyo madami-dami po ang lalagyan ni Tito o papahida ng solignum. Pero mabilis lang naman po yun, para din lang nagpipintura. Ba't naman ganun ang pagkalong mo kay Betty?
Kaya man dito ka kagigising yan.
<laughs> Betty! Betty! Para bagong ligo naman iyan.
Hindi pa, kagigising pa yan.
Ah, hindi pa kagigi. Walk up like this pala yan.
Hmm, galing yan.
Ganda naman.
Hmm, galing yan sa tulay.
Aba, napunta ka na pala sa tulay. Big girl lang ay.
Nagtingin kami ng isda.
Nakain na daw ng itlog iyay.
Ah.
Malakas ka daw kakain ng itlog ng yung kuwan. Egg yolk. Yung dilaw. Yan pala paborito mo.
Ah, patatas, yan.
Ha? Wow, patatas. Ba, sa kabila na may pordalinis na. <laughs> Wow! Malapit na po dito sa kabila. Oh, may aircon na pati. Ganda. Ready na si Tala. Si Tala Bong. Nasa stroller na naman niya. Ah, chiki, chiki, chiki. Ah, chiki, chiki, chiki. Ama. Ah, chiki, chiki, chiki. Napakatawa po na yan. Ah, chiki, chiki, chiki. Yan ay laging walang problema at laging naka-smile. Chiki, chiki, chiki. <laughs> Hindi naiyak. Mabilis lang si Tito ba yun? Nahuhuhan eh. <laughs>
Susuksukan.
Oo, pati ilalim daw na yan ay lalagyan ay, sabi ni Tito.
Lalim na ng kasi. Hindi makati nakatulog.
Siya nga.
Abay, makati nga. Okay.
Sulignum. Ba naman po si Mama ah, for the update kay Papa. <laughs> Dito po sa kabilang side ay mahirap palitadahan dahil nga yan mataas. Kasi
Oh, anong gagawin dito?
ano ang pwesto.
Tatanggalin.
Binigyan po ni Pox ng payong yung papa niya. Oo nga naman din, mainit do po dun sa taas.
Yan, at ngayon naman po ay narito kami sa tindahan ni Mama. At naglilinisan ng kuko. Nililinisan ko po si Mama ng kuko. <laughs> Si Madam. <laughs> At kaawa naman po ang kuko na yan. Ano eh, ah. Suhus, tingin nga. Mm. Akin pong nililinis. So ito po yung before. Mamaya papakita ko yung after. Done. Yan, nagka-itsura na ang maluluyang paa ni Mama. Tapos na na po si Mama linisan. <laughs> Medyo kinat ko yung mga ano na, deads. Deads na kuko para tumubo. Kaya ganyan ang shape. <laughs>
A few inches later.
Ayan, at naka-lunch break po yung mga nagtatrabaho. At yan, dito po sa may firewall, dito sa kabilang gilid, ay tapos na ang palitada. Ah, malinis ng tingnan mga kadilag. Hindi ko lang po mapakitang maigi at uh, may harang. Pag lumayo po ay kita. Grabe, kataas yung ano po na yan. Pinalitadahan mula dun sa dulo hanggang doon sa may baba. Ay dito pa naman po eh. Ayun po ah. Hanggang doon ah. Hanggang doon. Tapos po ay ginawaan din nila ng paraan yung hindi pantay dun ah. Nilagyan ng design. Gawa ng sinunod lang po yun dun sa dati naming ano sa baba. Oh, semento o hollow blocks. Kaunti na lang po ang papalitadahan dito sa labas. Tapos ay next ay sa loob na po sila. Matagal din pong palitadahan at malawak. Ma, ano po yung mga sementong papalitadahan. Yan, at ngayon po ay nararito na po ulit sila. At tatanggalin na daw po yung ginawa nilang palapala. Yung, yung, yung pong pinagpatungan nila ng nagpapalitada sila.
Di ka para di ang ginamit ay.
At lilipat na doon naman sa kabilang side. Wala pong gagamiting ibang kahoy, kaya yan.
Ako muna.
Ba?
Kaya, ang ano mo na yung hatiyan? Kaya, ang malapad.
Dahan-dahan.
Tanggal na nga, na lang ng ate, kung pwede yan sa may paa. Gagaan pa naman na yan. Oh!
<laughs>
Maganda ang tuktok pag eh. Talagang wari ko eh.
Ba, magbabadi.
Ah, nagkadungis na.
Pagaling. <laughs>
Nagkadungis na si... Ano naman pang ano naman pangalan ano naman palayo mo? Japon!
<laughs>
Ay, gulay! Nagpatugis na si
Nagka, nagkakain ng mangga ang mga bagets. Si Tito ay nandoon na sa kabilang side po. Tito Apay.
Papasan.
Yan, at ako po'y umakyat dito sa taas. At si Tito po ay dito na sa side na ito. Nagpapahid ng solignum. Hindi naman masyadong maamoy pala Tito yan, han eh.
Hindi. Hindi krudo kaya hindi maamoy.
Hmm. Nalagyan na po ni Tito dito ah. Sa mga bandang unahan. Safe na sa anay. Dito po sa may terrace ay okay na din ang palitada.
Ako yung nagtahan ko.
Po dito sa tigkabila.
Lala, pag nilamisan din gamay.
Yan. Yung pong mga ganyan na ay abang para sa switch.
Ito, basta siguraduhin mo. Sinabi mo, go.
O lalagyan po yata yun ng ilaw ni Papa.
Lalo mangutang ka na, ako.
Tulad po na ito. Ito naman po ay outlet.
Ay, ibigay kay Waka eh. Bahat ka sa.
Apas naman ang mangga. Bayan po si Mama sa baba. Mahigit ang panahon na hindi masyadong masakit sa balat po ang init. Pababa na po ulit ako.
Much, much, much later.
Wala na po dito yung mga kahoy. Natanggal na po nila lahat. Kalas na. Maganda nga palang tingnan kapag kuha na ng palitada tapos na. Malinis pong tingnan mga kadilag. Naalis na lang po yung mga kahoy. Bali, yakit. <laughs>
Ayos ng vlog.
Kabigatan na ni po. <laughs> Napakabigat.
Oh, pwede na. Pausong. Mabigat. Mamaya.
May tricycle.
Kaya, kaki, kaya sa linggo hindi lang. Ah, kita mo si nagdadala ng makina yan.
<laughs> Naroon po si Panyo ah. Panyo, matibay! Maganda ng tingnan han eh. Yung po mga kahoy nilalagay nila dun ah. Tapos yung iba po inaano sa taas. <laughs> Meron naman po si Tito. <laughs> Tatap matatapos ka na din po, Tito. Tatapos ka na.
Ah, tapos na.
Aba, tapos na pala si Tito. Finish contract na. <laughs>
Ay, na.
Pulding! Sa kagaling? Wala. Sa court. Ba. Ang pasok. Ngayon po ay mag-aalas kwatro na din ng hapon at ngayon ay sahod day.
Martilyo lang, hindi mababaklik.
Nasaan na yung aking listahan? Kukunin ko na. At ako po ay magpapasahod ng mga kadilag. Bale, iniimpis na lang po naman yung mga kahoy. Yan. At sahod time. Tito, ito po sa iyo. Si Tito po ay nag-extra.
Nakadali.
<laughs> Salamat, Tito.
Walang huli, walang huli sa lambatan eh.
<laughs> Ito po naman yung sa inyo, Kuya Unad. Sama-sama na po yan.
Uh, thank you.
Salamat din po.
Bakit bablog ako kay Ate N.
Nadiyan na din po yung listahan. Kakasama na po silang lima. At ngayon naman po, matapos sa uh, magsibigan, yung mga nagtatrabaho po dito sa amin ay si Mama na may naglilinis, nagwawalis po dun sa harapan. Ako naman po ay naririto sa tindahan. Are you sure? Ikaw na dyan?
Ito bibila ay maliligo ito.
Ah, si Mama hindi pa naliligo. Sino daw po ang maglilinis?
Ambot mo na
Akin na.
One.
Kulang ng...
Isa.
Ayun oh, sa dulo. At ang bantay ng tindahan ay <laughs> Pasito-sito. Pero ito naman po mga kadilag ay aking babayaran. Binabayaran ko kay Mama yung mga ano, nakukuha ko dito. Ganon din po sila Bibi. Saka kahit si Mama. <laughs> Kapag ka yung may mga grocery, tapos po yung mga kailangan sa dito sa amin, sa bahay, ay binabayaran po namin dito sa tindahan. Yan, dahil ako hindi na nagso-soft drinks, mga ganito po ang iniinom ko. Tuwing hapon po ay ako dito natambay. Dahil madami pong nagpapa-Gcash. Kaya yan, dito muna ang madalas mag-Gcash dito sa amin ay umaga. Tapos po ayan, hapon. Ang dami nagpapa-cash in, cash out.
Ngayon ay mga ganito na ang gusto kong inumin. Kapag ka soft drinks ay parang di na kinakaya ng sikmura ko.